Record.
Ngayon po, lumalapit, lumalapit yung camera. Lapit niyo yung camera.
Hindi, naka-zoom.
Po. Doon na po tayo sa pagpapatuloy ng ating pagsisiyasat dito sa sinasabi nilang mga nangunguha raw na tao.
Mukha lang. <laughs> Mukhang <laughs> walang tao.
Ito po, ito pong
Ito, nasa ano, ito po yung ano, pinangyarihan, dinaanan ng multo. Ayun, doon siya.
masyado po kasi dilim ang lugar na to, pero kung magkasasal ka, pwede dyan, tumulong sila.
Ay, ganun ba? Baba lang ba? Baba lang daw, ano?
Ito po, makikita niyo po ngayon yung pinangyarihan ng ano,
Nang,
ng rape case. Po, ito po, dito po pinasok yung ano, tingnan mo, tingnan niyo, tingnan niyo.
teka lang, teka lang. Anong,
Grabe, parang hindi maatim ng mukha ko.
patignan nga natin.
Tingnan niyo, tingnan niyo.
Ayan.
Tingnan niyo ang gaano kalaki ang
Bahay mo.
oh.
<laughs> Laki ng tao.
At kaya do.
<laughs> Laki yung ano.
Tayo doon nun.
May condom po. <laughs> Ay, plastic ba yan? <laughs> No condom. Ayan, pagpatuloy ng ano.
Bas mo, bas mo.
Post. Hindi na, matapos na to eh. Uwi na tayo.
Oh! Oh! Tulong, tulong! Ah, sige na, tulong! Ah!